What's up po mga kalutong? Ngayong araw po ay pupunta po tayo ng palengke dahil bibili po tayo ng karne. Bibili po tayo ng belly. Ayan po yung gagawin nating lechon belly. Papakita ko po sa inyo kung gaano ba dapat kakapal yung taba, yung laman na bibilin po natin belly. And pupunta rin po pala tayo sa patarpulinan dahil magpapagawa po tayo ng tarpaulin. Maglalagay tayo sa mga kanto-kanto ng tarpaulin para mas makilala pa tayo ng mga tao. Madali lang tayong puntahan pagdating ng December. So, samahan niyo po ako mga kalutong. Wala pa nga akong ligo. Alas nuwebe na wala pang ligo dahil napakabisi po dito sa lechonan. Samahan niyo po ako mga kalutong. So ayun mga kalutong, lumalakad na po tayo ngayon sa palengke. Alas nuwebe na kaya tirik na tirik na ang araw. Yan, nandito po tayo ngayon sa Grafica Tarpaulin. Dito lang po yan sa Narra. Pagpasok natin dyan, hinahanap ko si Kuya Chad kung nasaan. Yung may-ari ng tarpaulina nasa loob pala. Pinapasok ako bigla. <laughs> Yan, pinapasok ako sa loob nila. Walang hiya talaga tayo. Di pumasok din tayo. Ayan po yung pinapatarpaulin po natin is yung priceless po ng palitsyon sa atin. Then yung nakikita nyo, ayan po yung ilalagay po natin sa mga kanto. four by four po yung pinapatarpaulin ko na yan para malaki, kitang kita at lalo tayo makilala. Madaming kanto na kaming pinaglagyan. Ngayon, nagpahabol na lang ako para sa December, lalo tayong mapunta ng mga customer. Yan, napakalaki no? four by four. Makapal po palagi yung ginagamit nila kaya dito ako lagi nagapatarp sa Grafica. Dito lang po yan sa public market ng Narra. Yan, ganda no? Sarap po. Then ngayon, niro-roll na po ni Kuya Chad yung tarpaulin natin para mabayaran na po natin. Napakalaki po niyan. Then yung isa po, yung priceless ng palitsyon. Nabayaran na po natin kaya ngayon naglalakad po tayo sa public market. Papunta po tayo sa tindahan ng mga karne. Yan. Ayan po yung palengke ng Narra. Kaya kung sinong hindi pa nakakapunta ng Palawan, punta na po kayo dito. Ayan po yung public market namin. Yan. Diyan po banda yung karnihan. Napakalinis po dyan. Bibili po tayo ngayon ng magandang klase ng belly. Ayan po yung ginagamit natin pang order. Ayan o, buhat-buhat ko na pala. <laughs> Instant. Yan, ilalagay na po natin sa top down. Pupunta na po tayo sa bilihan po ng mga kahoy. Dahil lalagyan po natin ng kahoy yung tarpaulin natin para mas matibay. Napakaganda po ng view, no? Kitang-kita po dito sa amin yung bundok. Yan. Pupunta po tayo kala Managasi para bumili po ng kahoy. Ipapakita ko naman po sa inyo ngayon yung mga nabili po natin na belly kanina. Yan. Lalabas ko po sa silupin. Yung nilabas ko po ngayon ay five kilos po yung live weight niyan. Napakakapal ng laman, no? Ang sarap lechonin yan. Rerekaduan ko na lang to. Then hihintay kung sino mag-order. Then larga na. Lilitsunin na po natin. Then, ilalabas ko naman po ngayon yung three kilos po natin. Tandaan lang po natin mga kalutong na dapat ang piliin po natin is yung makapal yung laman and manipis yung taba para masarap lechonin. And make sure na dapat bata rin.
Pag matanda na po ang baboy ay matigas na po yung balat. Mahirap na rin po kagatin pag nalechon na. Kaya dapat sa pagpili pa lang ng karne ay mabusisi na tayo. Dahil sa atin din magagalit yung mga customer natin pag hindi na nila makagat yung balat. Nakahango na rin po pala kami ng lechon ulo. Yan. thirty-five per kilo lang po sa amin, pre-recado na po yun. Kita nyo, napakapula. Ang sarap-sarap na kainin. <laughs> Maya-maya kunti ay kukuhain na yan ng mga customer natin. Tanghaling tapat <laughs> pero nagpalechon sila, no? Good luck sa high blood. <laughs> Ngayon naman ay aayusin na natin yung kahoy na ilalagay natin sa tarpaulin. Yan, sinusukat ko na po dyan. Ang tarpaulin natin ay four by four po, four by four feet. Puputol na ako dyan ng four feet. Kabilaan lang sa may baba at taas lang. Dahil parang nakasampay lang sa puno yung ilalagay natin na tarpaulin. Pagkatapos natin putulin ay babarinahan ko naman ang kahoy. Lalagyan ko ng butas para doon tayo magpapako. Para hindi mabiyak yung kahoy na ilalagay natin. Yan. Hinihigpitan ko na po. <laughs> Sige, higpit ba? Yan, nice. Butasin mo na. Kukulamber lang po ang ginamit ko na kahoy. Dahil four feet lang kabilaan, baba taas, is nasa eight feet lang yung magagamit natin. Yan. Sinusobrahan ko ng kunti sa four feet para um, hindi rin pangit tignan. Ididikit ko na agad yung tarpaulin doon sa kahoy. Igagantaker lang po natin dahil parang sinampay lang to sa may puno. Yan. Pinapantay ko lang. Medyo sinubrahan ko ng konti para medyo maangas din tignan. Yan. Sige. Yan. Buti na lang may gantaker na tayo ngayon dahil pag walang gantaker, ang hirap din ipako-pako yan ng maliliit ng mga di uno dahil napupunit po yung tarpaulin. Oo, di ba? Medyo maganda tignan pag nakagantaker na tayo. Ayan, dun pa sa may baba. Taas baba lang po yung nilalagyan ko dahil isasabit lang po natin to sa puno, papakuan natin. Mas magandang ilagay sa puno based sa experience namin dahil once na naghangin ay may pangsangga. Kumbaga, hindi basta-basta napupunit yung tarpaulin natin. Binarinahan natin kanina yung kahoy para madali lang pakuan. Tingnan nyo. Itutusok ko lang po yan.
Oh, di ba? <laughs> Nakapako na agad, hindi po nagabiak yung kahoy natin. Hindi po basta-basta mabibiak. Oh, ayan na ako. Ala, ganyan po kalaki yung tarpaulin natin. Oh. <laughs> Parang billboard na. Pawis na pawis na si Kalbo. Ala. <laughs> Sige po, pupunta po tayo ngayon sa Javier dahil dyan po natin ilalagay yung tarpaulin po natin. Ang location po ng Javier sa amin is nasa highway. San Francisco Javier College po yan, para kitang-kita po ng mga tao. Yan, ikakabit ko na po dyan sa puno. Nagpaalam po tayo dyan sa mga guro sa Javier para hindi po tayo basta-basta pagalitan at tanggalin ang tarpaulin natin. Yan, dyan ko po ipapako. Ala, sige. <laughs> Sige, sa baba pa, ipako mo na. Nice one, kitang-kita yung tarpaulin natin dahil nakalocate to sa highway. Yan. Sige, ipako mo. Kitang-kita yan, napakalaki. two hundred meters away lang to from public market po ng Narra. Kaya mas madami pong tao makakita nito. Meron na po tayong nilagay sa mga ibang kanto para lalo rin tayong sumikat at mas makilala pa. Pero tandaan natin, binabalikan tayo kung ano yung klase ng serbisyo natin. Kung malinis ba, maayos ba, masarap ba, malutong ba. Kaya nakabase pa rin sila sa klase ng serbisyo natin. Pero ito yung way natin to advertise para lalo tayo makilala. Kaya ano pang hinihintay nyo mga kalutong? Subscribe na po kayo dito sa channel natin. At tuloy-tuloy lang po tayo gagawa ng video. Kung may mga tanong po kayo, magtanong lang po kayo, sasagutin po natin. Salamat po mga kalutong. Ayun lamang po. Bye-bye!